Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare, alangan naman sasabihin kong ministro yan. Kung hindi pare po yan, eh ano po yan, ministro pa po yan? Pastor ba yan? Patunayan niyo po. Huwag pong magbibintang kayo na nandadaya ako, nanluloko ang Iglesia ni Cristo. Kasi kahit hindi pare, sinasabi naming pare. <laughs> Alam mo po, ang ebidensya namin batay sa circumstantial evidence. Nakad-
Ang ebidensya daw ay batay sa may pa-circumstantial evidence pa si Cesar Seneta. Alam kaya niya ano ang circumstantial evidence sa uh, Philippine law? Alam kaya niya? Bakit sinabi daw pare? Dahil nakasuot kasi ng abito ng pare. Kaya yun ang circumstantial evidence daw. Ang circum circumstantial evidence, ito'y tumutukoy ito, una, sa proof of facts or a series of facts that when taken together, logically lead to a conclusion about the main fact in dispute. Una, paano maituring na totoong pare yung ipinakita nila na lay minister? Ating tatalakayin ito, mga kapatid, sa pagkakataong ito bago tayo papasok sa punto por punto. Samahan niyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Okay, kumusta sa lahat ng mga kapatid nating sumusubaybay na kinikiliti talaga ako sa argumento ni Mister Cesar Seneta ng I N C Iglesia ni Cristo na ang katibayan na pare at hindi peking pare ay ang circumstantial evidence. May pa-circumstantial evidence pa siya. Ha? Ah, sige nga, batay sa kasuotan. Eh, nakita niyo ba yung sa Kongreso? Di po ba nakasuot sila ng Ah, Amerikana. Eh dahil po ba nakasuot sila ng Amerikana, sasabihin mo ba mga ministro ito sa Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo? Circumstantial evidence. Ganun ba? Oh. Sapat na ba na nagsuot ka ng uniforme ng pulis, pagkatapos kahit sibilyan, sasabihin pulis na? Hindi, dahil kakasuhan ka na yan ng usurpation of authority. Ang problema sa inilabas na news nila, alam niyo, ang problema, pinakilalang parish priest sa isang parokya na hindi naman, ah, hindi naman totoong pare ng simbahang Katoliko. Balik muna natin si, si Neta. Pakinggan natin ang kanyang uh, napakalalim na argumento. Ah.
Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare, alangan naman sasabihin kong ministro yan.
Yun, ang lalim ano? Uh, ng kanyang argumento. Nakadamit daw umanong pare. Di, ang konklusyon niya, pare. Alang naman umano na sasabihin ministro yan. Oh. So, ibalik natin sa kanya. Ang daming kahit mga pastor ng Church of Christ na tatag ni Alexander Campbell, naka-Amerikana. Sasabihin mo bang mga ministro na yon ni Manalo? Siya din, naka-Amerikana. Sasabihin ba na dahil naka-Amerikana siya, ministro ka na? Sa iglesyang inaniban mo? Hindi, dahil diakono ka ng I N C. Okay, tuloy natin.
Kung hindi pare po yan, eh ano po yan, ministro pa po yan.
Oh, yan ang malalim na, <laughs> ah, napakalalim na argumento niya. Kung di daw yan pare, ministro ba yan? Ah, pakinggan natin yung news nila, mga kapatid, kung saan nabuking talaga sila, hahanap pa ng palusot. Ito.
Sa lokal ng Camarin Distrito ng Caloocan North, kabilang sa mga dumalo at nag-anyaya ng mga panauhin ang isang dating paring Katoliko.
Oh, dating paring Katoliko, ha? Sapat na ba? Ano sa inyo? Mag-comment kayo. Circumstantial evidence daw. Ha? Circumstantial evidence daw dahil nakasuot ng uh, abito, di pare na.
Labing-apat na taong naging
O, ito. Abito ba yan?
Estola ba yan ng pare? Hindi. For your information, lay minister yan. Pero ano ang ipinakilala ninyo sa news? Ito'y malinaw na fake news.
At nagsilbing parish priest ng Epiphany of the Lord Parish sa Camarin, Caloocan City.
Oh, parish priest pa ha? Sa news nila, ano? Nagsilbing parish priest. Imagine mga kapatid, lay minister nagsilbing parish priest.
Labing apat na taong naging pari at nagsilbing parish priest ng Epiphany of the Lord Parish sa Camarin, Caloocan City. Si
Oh, Epiphany uh, sa of the Lord sa Camarin, Caloocan City. Parish priest pa. Lay minister ang ipinakita.
Florito Martinez. Mula sa angkan ng mga pari, mahigit isang dekada rin siyang naging aktibo sa kanyang pangangaral sa kanilang simbahan.
Yung aking lolo, obispo yun eh, sa Mindanao.
Oh, ah, uh, ito, dito Romano Katoliko. Sa grupo ito ng siktang uh, itinatag. Uh, mabasa natin maya, uh, sa Rizalian Group.
Tapos ako kinuha niya, inakay bilang apo. Dahil ako na yung kahuli, kahuli-hulihan, wala na talaga ano, sa angkan namin, wala na, ako lang. Tapos pinasok ako doon sa Davao, sa seminaryo. Tapos twenty ten ako na ordinahan bilang pare.
July twenty-one nitong nakaraang taon, iniwan niya ang pagkapari at nagpasyang magsuri sa Iglesia ni Cristo. Unang nakapukaw ng kanyang interes ang mga pag-awit sa panahon ng mga pagsamba ng Iglesia ni Cristo at ang pagbabasa ng Pasugo God's Message Magazine.
May mga kapagsamba ng mga kabataan, parang nagugustuhan ko yung ano, sabi ko, ang ganda naman ng ano na yan. Tapos nakikinig ako habang gumagawa kami, pinapakinggan
So ito ang nag-viral mga kapatid dahil pinakilala nilang uh, pari ng simbahang Katoliko na yumakap daw sa Iglesia Tatag ni Felix Manalo.
ko yung mga aral sa mga kabataan. Ang ganda ng ano, sabi ko, gusto ko yan. Pinasya ko talaga sa sarili ko na subukan ko nga, ano, manghingi ako ng pasugo. Lumapit ako doon, si kay Ka Vladi, sinabi ko, te, pwede bang makahingi ng ano, ng pasugo? Tiningnan niya ako, sabi ko, oo, te, isa nga ako pare, te, pero ano, gusto ko yung pasugo, malalaman ko yung kung ano ba talaga. Tapos doon na, pag uwi ko sa bahay, binasa-basa ko yung ano, ay, ganito pala ang ano. Tapos, nagpasya na ako na, te, pwede ba ako maka, ano,
So di tayo magtaka mga kapatid kung ang batayan niya circumstantial evidence daw.
Na nadala sa I N C na tatag ni Felix Manalo. Bakit? Dahil nabasa lang niya na Iglesia ni Cristo, akala niya yun na ang iglesyang tatag ng ating Panginoon Jesucristo. Tuloy natin siya dito.
Pastor ba yan? Patunayan niyo po. Huwag pong magbibintang kayo na nandadaya ako, nanluloko ang Iglesia ni Cristo. Kasi kahit hindi pare, sinasabi naming pare. <laughs> Alam mo po, ang ebidensya namin, batay sa circumstantial evidence, nakadamit pare. Ha? <laughs>
So, kung yun ang batayan na nakadamit uh, pare, pare na ng simbahang Katoliko, boy, ang lalim naman ng argumento mo, uh, Sinita. Tandaan mo, may mga lalaking nakadamit babae, may mga babaeng nakadamit lalaki. Hindi yan batayan na ang kanilang damit ay anak, ah, nagbago na sa tunay nila na kasarian. Ganon din. Ikaw nakasuot palagi ng Amerikana. Ibig ko ba sabihin, ikay ministro na ni Manalo? Kaya nga, si uh, Michelle Japina, tinawag ka na niyang ministro. Akala niya ministro ka. Tuloy natin.
Ano po naman ang ebidensya ninyo na hindi pare yan?
Oh, so ano ang ebidensya da? Tayo pa ang hinanapan ng ebidensya, mga kapatid. Tayo pa ang hinanapan ng ebidensya na hindi pare yan. Eh, balik natin ha, balik natin ha. Oh.
Sa lokal ng Camarin Distrito ng Caloocan North, kabilang sa mga dumalo at nag-anyaya ng mga panauhin ang isang dating paring Katoliko.
No, dating paring Katoliko talaga ang pakilala.
Labing apat na taon
Oh, ito, ebidensya. Ha? Lay minister. Lay minister. Oh, paano niyo ipaliwanag yan? Ha? Na lay minister ang ipinakita ninyong picture. Pagkatapos, sinabing pare ng simbahang Katoliko. At parish priest pa.
naging pari
At tandaan ninyo, naglabas na ng opisyal na pahayag ang naturang parokya na walang pare na Katoliko batay sa inuulat nitong I N C T V.
at nagsilbing parish priest ng Epiphany of the Lord Parish sa Camarin, Caloocan City si Florito Martinez. Mula sa angkan ng mga pari, mahigit isang dekada rin siyang naging aktibo sa kanyang pangangaral sa kanilang simbahan.
Yung aking lolo, Obispo yun eh, sa Mindanao. Tapos ako, kinuha niya, inakay bilang apo. Dahil ako na yung kahuli, kahuli-hulihan, wala na talaga na, ano, sa angkan namin, wala na, ako lang. Tapos pinasok ako doon sa Davao, sa seminaryo. Tapos twenty ten ako na ordinahan bilang pare.
July twenty-one nitong nakaraang taon, iniwan niya ang pagkapari at nagpasyang magsuri sa Iglesia ni Cristo. Unang nakapukaw ng kanyang interes ang mga pag-awit sa panahon ng mga pagsamba ng Iglesia ni Cristo at ang pagbabasa ng
Mm, at hindi lang yan. Ah, merong uh, pin, nagpakilala talaga yung ah, pari ng Katoliko, ha?
Gusto ko yung pasugo,
Oh. Ah, pero dito sa kanyang testimony, ah, sablay. Bakit? Imagine, pari siya, humingi siya ng pasugo at umuwi sa kanilang bahay at doon niya binasa. Eh, kung pari siya ng Katoliko, eh di, doon siya sa rektor umuwi. Eh, ba't sa kanilang bahay?
malalaman ko yung kung ano ba talaga. Tapos doon na, pag uwi ko sa bahay, binasa-basa ko yung
O, ase, pag uwi niya sa bahay, ah, walang terminong ganyan na gagamitin sa isang paring Katoliko, di ba? Kundi, ah, pag-uli ko sa kumbento, pag-uli ko sa rektore, oh, doon ko binasa. Pero, ah, confirm mga kapatid na hindi siya pare ng Roman Catholic Church.
ano. Ay, ganito pala ang ano. Tapos, nagpasya na ako na, te, pwede ba ako maka, ano, maka, pakinig doon ko
Oh, may inilabas sila na ah, sandali ah.
kaya ang I N C, bakit kitang mga pare, parang tinutuya-tuya natin yung I N C. Kaya gusto ko malaman kung ano talaga ang aral ng I N C.
So nagpag nagpagamit talaga siya dito sa propaganda ng ng I N C, no?
sa kabila ng
So, 'yon. Klarong-klaro na ah, hindi legitimate na pare, pero ah, ang hamon pa ni Sinita,
Namin batay sa circumstantial evidence, nakadamit pare. Ha? <laughs> Ano po naman ang ebidensya ninyo na hindi pare yan? Huwag po kayong magbibintang nandaraya kami. At sinasabi mo pa na talagang madaya ang Iglesia ni Cristo at ikaw ay hindi madadaya.
mm, so iyan mga ah, kapatid na Nahuli na, palusot pa. Hindi lang yan. Kahit si Clifford Garcia, di ba? Si Clifford Garcia, nagpakilalang pare ng uh, Romano Katoliko, hindi rin pare ng Romano Katoliko. Oh, sino pa? Si Christopher Rio. Oh, napakilalang pare pero sa miyembro ng grupong Tatag ni Teruel. Pagkatapos, naghahamon pa na tayo daw ang nabuking na, nabutata na, naghahamon pa na patunayan na eh, ilabas ang katunayan na hindi daw pare ng Simbahang Katoliko. E di, sa kanilang news mismo, lumabas na sila mismo ang nagbuking dahil nang iniulat nila na parish priest, lay minister ang ipinakita nila. Ulitin natin.
<laughs> Eh, nandyan ka na po sa Katoliko eh.
Hmm, sandali ha. Ulitin natin. O, ito. So, ayan. O, lay minister ha. Lay minister. Pero pinakilala nila pare. O, ano ang masasabi ninyo mga kapatid? Comment kayo dyan. Magaling talaga sila gumawa ng mga propaganda laban sa Simbahang Katoliko. Tama. No? At yung mga pagchap-chap sa mga aklat, yung mga aklat na ginamit natin at nahirapan na sa pagpaliwanag. No? Um, nahirapan na. Kaya nga, dahil nahirapan, yon may offer na lang yung isang kasama niyang vlogger.
Wala ko inuurungan. Kahit sino pa. Kilala niyo ako, wala ko inuurungan. Nag-aaksaya ako ng oras. Magkano po ba kailangan mo? Hindi po sa iniinsulto kita. Papadala na lang kita. Mga banat mo po, nakakasakit. 'Di ba yung tawagin mo yung kapwa mo na hindi totoong reli- re, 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 nahirapan talaga ako sa R, 'di ba?
Yon. Maemosyonal na nagpaalam. Oh, yan. Uh, ang maemosyonal niyang paalam, mga kapatid, na Uh, di na talaga niya ako sasagutin. Oh, at ang nagpayo niya na di na daw ako sasagutin ay Katoliko daw. Ang galing gumawa ng mga ah, mga istorya nitong. Pero pagdasal natin sila dahil kadalasan sa mga natangay at nagiging miyembro nito ay biktima lang din sa maling akala na ang akala nila yung sikta na inaniban nila ay tunay na siktang sa Diyos. Panalangin natin sila na mabuksan ang kanilang isipan at sila'y magiging iyayakap sa totoong tunay na iglesia. Sandali muna. Magandang gabi, bro. May tanong lang po ako, si Mark Cayaw. Uh, ako, totoo bang na change ang baptismal formula uh, in the name of Jesus, Acts uh, chapter nineteen verse five to Trinitarian formula noong second century? Maraming silang ginagamit na uh, encyclopedia. Uh, pinaputol-putol lang nila yan, uh, uh, Mark, no? Una, hindi totoo yan. Bakit? Sa utos pa lamang ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo Kapitulo twenty-eight nineteen, nandyan na ang uh, baptism formula. Utos ng ating Panginoong Hesus yan. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ayun. At hindi lang yan, yung ginamit sa uh, Gawa Kapitulo nineteen, versikulo singko, na magpabinyag kayo sa ngalan ng ating Panginoong Hesus. Yes, tama yan dahil may binyag sa ngalan ni Juan. Yung binyag sa ngalan ni Juan, ibig sabihin, hindi iyon ang pagiging Kristiyanos. Kaya nga, kung tignan natin sa gawa ng mga apostolis, yung nabinyagan sa binyag sa ngalan ni Juan ay muling binyagan sa binyag ng ating Panginoong Hesus. So, yung binyag sa ngalan ni Hesus, ibig sabihin, kaninong authority na binyag ang sinunod? Provided na may formula yung utos ng ating Panginoong Hesus. At katibayan yan, meron tayong mga aklat sa uh, koleksyon sa The Faith of Our Fathers, mula pa sa mga uh, first centuries, nandiyan na ang formula ng binyag. Oh. Na Trinitarian. No? Di totoo yan. Oh. Pero uh, lalo na yung mga propaganda nilang natalikod ang tunay na iglesia. So mas mabuti talagang mag-aral tayo sa kasaysayan, mag-aral tayo sa uh, ating pananampalataya para di tayo matangay nitong mga uh, peking sikta.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive.